Mga tauhan ng PCG tumulong sa paglilikas ng mga residente sa Santo Niño sa Sablayan, Occidental Mindoro at mga residente ng District 2 sa Quezon City na serbisyuhan sa Health and Serbisyo Caravan. Nagbabalik si Bien Manalo.
Tumulong ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa paglilikas ng mga residente sa Santo Niño sa Sablayan sa Occidental Mindoro. Ito'y matapos silang bahain dahil sa malalakas na pag-ulan. Bago ito, nakatanggap sila ng tawag hinggil sa mabilis na pag-angat ng tubig sa naturang barangay. Agad rumesponde ang mga tauhan ng PCG at ligtas na nailikas ang mga residente. Nakatanggap naman ng libreng health at wellness services ang mga residente ng Barangay Bagong Silangan mula sa isinagawang health and serbisyo caravan ng lokal na pamahalaan. Iba't ibang nakaka-relax na serbisyo ang natanggap ng mga kababaihan sa lugar, kabilang ang facial, libreng gupit at masahe. Patuloy itong mag-iikot sa mga barangay sa District 2. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.